Okay, ang gagawin natin ngayon ay Italian chicken. Ito lang mga kailangan natin. Chicken wings. Tingin nyo lang sa gitna. Then, red bell pepper, green bell pepper, kamatis, sibuyas, garlic, and yung cheese. Kung wala kayong ganito cheese whiz, pwede nyo gamitin kahit anong klaseng cheese. Ito pa pala, tomato sauce, saka yung pantimpla natin, patis lang. Okay, umpisa na natin. Natin gagawin, gisa muna natin yung ano, garlic. Then, sunod natin yung sibuyas. Halo lang ulit natin. Then, yung kamatis. Ayan, pag naigisa na natin, lagyan natin yung chicken wing. Ayan, gisa lang natin. Then, pag naigisa na natin, lagyan lang natin ng tubig. Ayan, palambutin lang muna natin yung manok. Ayan, lagyan pa natin ng tubig. Ayan, pag malambot na yung chicken natin, lagyan natin yung cheese whiz. Mix lang natin. Lagyan pa natin ng kalahati. Then, saka natin lagay yung tomato sauce. Halo lang natin. Then, saka natin timpla ng patis. Yan. Mix lang natin, antayin lang natin hanggang ano, lumapot na siya. Ayan, nagkulay orange na siya. Ito na yung epekto ng ano, cheese whiz. Ayan, pag konti na lang yung sauce, lagyan na natin yung green saka red bell pepper. Ayan, mix lang natin ulit. Ayan, saka natin lagyan din ng paminta. Ayan, pag ganito na lang kalapot yung sauce natin, sabihin niyan, luto na. Okay, serve na natin. Ayan, ito na yung kinalabasan ng Italian chicken natin. Usok-usok pa. Gawin ito pang Noche Buena. Panalo to. Okay? Kain tayo.